Ngayon, mga security guards, nakatulong ba sa ekonomiya ng Republika ng Pilipinas ang pamumudmod ng ayuda ng Marcos Admin? Nagmura ba ang bilihin dahil sa ayuda ng Marcos Admin? Tumaas ba ang inyong mga sahod dahil sa ayuda ng Marcos Admin?
There's a lot of food in there, Papa Mark.
May 20 pesos per kilong bigas na ba dahil sa ayuda ng Marcos Admin?
Yeah. Donation to the people there eating there. Lot. Cart of cart of cart of food.
Yan ang sinabi ni Vice President Inday Sara Duterte.
Food pack.
Go skinny and lean.
Yeah.
Dapat ang ginawa ng gobyernong ito ay long-term solution.
<laughs> They went in there because there's a lot of food now. There you go.
Yung ginawa ho nila na pangayuda, bigyan ka ng 5,000, bigyan ka ng 5 kilong bigas na may tatak MR, mangungurakot rice.
There's so many people ahead. And they don't say even, no mention their name about. I'm sure that they're afraid.
Pera nila,
That's a business thing.
Probably don't do.
They're afraid to mention their name so they're not pressed back with the Duterte administration.
ginagawa tayong mga patay gutom, ginagawa tayong mga tamad
Why you, especially if that one is business businessman.
dahil sa mga abusadong politiko ngayon sa gobyernong Marcos. Ang Pilipino ay masisipag basta may trabaho.
Marika is in from California, help so much. She lied last night.
Hindi ayuda ang kailangan natin, mga kababayan ko, kundi trabaho.
She got so many cash. Very easy because Gcash Gcash na lang, Papa Mark.
Trabaho!
Transfer, transfer.
Ngayon ho,
Very easy na lang yan. From, yeah.
bakit nga ba
Yeah,
Gcash, Gcash po din.
unless cash or something shuts them off,
ay nakapokus sila sa mga Duterte?
Yeah.
Ngayon, sinusubpina na nila si Vice President Inday Sara, nagpadala na ho sila ng subpina sa Office of the Vice President.
like they did in January.
Dapat umano, humarap si Vice President Inday Sara sa NBI ngayong November 29. Dahil umano sa sinabi ni Inday Sara na ipagugor daw niya si Palaka, si Kuting at si Tambaluslos.
Oh, wala pang 29. Wala na yan sila. 29 na, 20, ano na ngayon, 27 na, 28, 29, 3 days. Wow! Manda kayo NBI.
Pag pinapakinggan niyo ho yung sinabi ni Vice President Inday Sara Duterte na umulan ng mura kay BBM, Liza Marcos at Romualdez.
The NBI, Solpina with PBB sa NBK Sara.
Yan ay bunga ng kanyang pagkadismaya, bunga ng kanyang galit.
Yari kayo mga NBI.
Sarah's in 3 days.
Kung ikaw kaya sa katayuan ngayon ni Vice President Inday Sara Duterte na tinatraidor, tinarantado, 3 years in the making, puro Duterte, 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 Inday Sara, Digong, ang pinag-uusapan sa Kongreso, Senado, hindi ka kaya magagalit?
Also, yeah, Sara, ni Sara.
Magalit!
Putang ina, ginawan ka pa ng kasalanan. Tinapunan ka pa ng putik na sabi mo ay kurakot si Inday Sara. Guys, ganito. Mga buhaya dyan sa Kongreso, Marcos Admin, Batuhin nyo na lang si Vice President Inday Sara ng ibang isyu. Huwag nyo lang batuhin ng korupsyon dahil mapahiya kayo. Kung kurakot lang ang mga Duterte, naalala ho ba ninyo? Mga taga-Tacloban, mga supporters ni Romualdez, mga supporters ni BBM, na budol-budol. Naalala ba ninyo kung sino yung unang tumulong sa Tacloban City na nalubog ng Bagyong Yolanda?
Digong,
Duterte.
Digong is the president that time, still here.
Nagpadala si former President Rodrigo Roa Duterte ng mga tulong sa Tacloban. At nakita ho ninyo yung kanilang truck na puno ng relief goods, walang nakalagay na pangalang Duterte. Anong nakalagay? From the peoples of Davao. Kaya pag pinagsasabihan ang pinag-usapan corruption, zero. Wala kang makukuha doon. Last na lang. Gusto ko pong itackle ito, guys. Kasi nga, ito yung pinaka-main issue na pinupukol ngayon kay Vice President Inday Sara Duterte. Confidential and intelligence funds.
Basta magnanakaw.
Galit na galit sila dyan.
Magnanakaw, kidnappers, smugglers.
Sa maraming Pilipino, sana ho, maintindihan ninyo ngayon ang aking sasabihin sa inyo. 125 million pesos di umano na confidential and intelligence funds ginastos ni Vice President Inday Sara Duterte sa loob lamang ng 11 days. Ito po yung sagot ko sa inyo. Sino ba ang nagbigay ng 125 million pesos?
Ng si Bongbong.
Sino?
Bongbong.
Si Bongbong Marcos.
Si Bangag.
At bakit niya ibinigay ng 11 days na lang bago matapos ang taong 2022?
May purpose. 2022.
Binigay niya ho ang 125 million pesos sa Office of the Vice President December 19. Tama? 2022. Ilang araw na lang ang natira bago matapos ang taon na yan? 11 days. So ngayon, Nasa batas na dapat ang pondo ng isang ahensya ay dapat ma-disburse mo, maigastos mo bago matapos ang taon.
Alright.
Kasi pag hindi mo magastos yan, maibabalik po yan sa Treasury, National Treasury. Eh si Vice President Inday Sara Duterte, alam niya gumamit ng confidential and intelligence funds. Meron siyang satellite offices na napakarami sa buong Pilipinas. Take note, first time in the history na merong isang Vice President of the Republic of the Philippines na nagkaroon ng mga satellite offices Luzon, Visayas, and Mindanao.
Ang mga bangag natin.
Kaya kung sabi mo ho, paano ginastos yung 125 million, madali ho lang talaga yan.
Very, very little compared to them. Billion to them.
Dahil sa dami ho ng kanyang satellite offices. Ngayon ganito. Ang sabi ng mga kongresista na mayroon daw isyo sa paggamit ng 125 million pesos. May misuse funds daw. Na-audit umano. Alam niyo ho ba, hindi po lahat ng 125 million pesos ay merong nakitaan, ay nakita ng audit na misuse funds. May kaunting halaga lang ho. Pero, tapos na ba ang ginawang audit ng Commission on Audit sa Office of the Vice President?
Not yet.
Ang sagot dyan ay, hindi pa. Ang ibig sabihin nito, hindi nyo pwedeng sabihin si Vice President Inday Sara Duterte ay kurakot at gumamit ng pondo na hindi nakaayon sa batas.
There is that guy.
Dahil hindi pa tapos ang pag-uudit. Meron po silang 6 months na palugit para sa Office of the Vice President na kailangan makomply ang nire-require ng Commission on Audit sa opisina ni Vice President Inday Sara Duterte hanggang February 2025. Kaya malaking pagkakamali ho ang ginawa ng mga kongresista ngayon sa Kongreso.
Look what?
Ang trabaho ng Commission on Audit ay tinarbaho na ngayon ng mga kongresista.
Look at ka! Look at that, that. The kamuti top.
Tanong ko sa inyo, sino ba ang expert sa pag-audit?
Green kayo. <laughs> Ay, hala.
Commission on Audit o mga kongresista?
<laughs> Naman nagtubig. Right.
Kayo na may sabi dyan.
So ano ito ngayon? Maliwanag na pamumulitika na lamang ang ginawa ng Marcos admin, Tambaloslos, dyan sa Kongreso laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Take note! Wala pong korupsyon na nangyayari sa Office of the Vice President. Wala pang pinal, hindi pa final and executory ang findings ng Commission on Audit dahil pwede pang mag-apila ang Office of the Vice President. Pero ang anong ginawa ng mga kongreso ngayon, ng mga kongresista ngayon kay Inday Sara, sinira na ho nila ang pangalan at opisina ng Office of the Vice President, pati yung mga staff ni Vice President Inday Sara, pinagkukulong na ng mga buhaya. Yan ho ang totoo. Kaya kami dito, mga political vloggers, hindi ho kami titigil dito hanggat hindi matapos ang kahibangan ng mga kongresistang ito. Tandaan niyo po ang mga pangalang ito na nang-aapi at nanggigipit kay Vice President Inday Sara Duterte at sa mga Duterte. Huwag niyo pong iboto ang mga lokong iyan dahil ang prinsipyo nila ay nabili ng pera. Ang prinsipyo nila ay may katumbas na halaga. At ang pagkatao nila ay sinangla na ho nila sa impyerno.
And then,
Hindi po dapat sila manalo muli ngayong 2025 Election, midterm election.
across the road is the left side when you go there.
Nananawagan ako sa maraming Pilipino. Lahat ng lineup ni Bongbong Marcos, Tambaloslos, zero, diretso sa Poso Negro. Nagawa na ho natin yan sa panahon ni Tatay Digong. Ulitin muli natin ang Otso Diretso Inidoro. Maraming salamat po. Mabuhay po tayo, mga Pilipino. Duterte! Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte! Maraming salamat po.
Thank you.